Oh! Anong tinutunga-tunga nga ninyo dyan? Hindi ba ba kayo kakain? Halika na! Ano ba, lalamig yung pagkain eh. Nagugutom na ako. Kumain na tayo.
Paano akong gaganahan, Lani? Ni hindi ko alam kung pinapakain nila si Lilet doon. Kung nahihirapan ba siya sa mga oras na to. Kung sinasaktan ba sila. Ako ang magulang niya. Pero wala naman akong magawa.
Ate, huwag kang mawalan ng pag-asa. Makakaisip din tayo ng paraan kung, kung paano natin maililigtas si Lilet.
Eh, Mom, saan lupalop naman natin hahagilapin yung dalawang milyon? Eh, singkwenta mil nga wala tayo eh.
Oo, Lani. Walang-wala tayo. Pero hindi ako basta susuko. Kahit lumuhod ako at mamalimos, hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha ang anak ko.
Ate.
Sige na. Sige, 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 sige.
Brad, ikaw muna bahala dito ah. Titignan lang namin yung labas.
Yan na, kanina pa ako talo. Sige na, sige na. Oh. Oh. Yan, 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 yan. Yan. Oh. Yan pa. Pa, malapit na manalo, malapit na, malapit na. Malapit na kita matatalo si. Yan, yan, yan. Hindi, hindi. Sus. Yan, malapit na, malapit na.
Attorney, baka mahuli po kayo.
Oh. Sige. Yes, nice, nice, nice. Sige, sige. Akala niyo matatakasan niyo ako, ha? <laughs> Sige. Oh.
Dali! Dali! Yan, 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 yan. Oops! Dali! Dali! Sige! Yan, yan. Okay, panalo.